Muling nakatanggap ng pagkilala bilang Best Morning Show ang paboritong programa ng bayan tuwing umaga, ang Rise and Shine Pilipinas, mula sa eighteenth Golden Globe Annual Awards. Malugod itong tinanggap ng ating co-host sa news anchor na si Miss Diane Querrer. Panoorin po natin ito. Isa na namang parangal ang natanggap ng morning show ng bayan at ng inyong paboritong kasama tuwing umaga. Kinilala bilang Best Morning Show ang Rise and Shine Pilipinas sa ikalabing walong edisyon ng Golden Globe Annual Awards. Malugod na tinanggap ng host at news anchor ng R S P na si Diane Querrer ang nasabing pagkilala sa awarding na ginanap sa isang hotel sa lungsod ng Maynila.
Ito po ay nagbibigay pa ng uh, mas malaking hamon sa amin na pagbutihin pa yung trabaho para maibigay ang uh, totoo at napapanahong uh, balita at mga kwentong nagbibigay ng aral at inspirasyon sa ating pong mga kababayan. Makakaasa po kayo na kami po ay katuwang po ninyo para maipakita ang tunay na ibig sabihin ng excellence. And that is what we do at P T V and R S P.
Ang Golden Globe Annual Awards ay nagbibigay ng pagkilala sa mga negosyong may dekalidad na serbisyo at produkto at mga individual na may katangi-tanging achievements at nagdala ng pride and honor para sa Pilipinas.
Kami lang naman ay katuwang ng mga nagninegosyo o sumusubok na maipakita ang kanilang uh, kabutihan sa pagninegosyo. Para hindi dahil sila ay parangalan, para sila ay bigyan ng kayabangan, kundi kayamanan sa pagsusumikap nila.
Maliban sa paggagawad ng mga parangal sa mga awardee, napuno rin ng kantahan at sayawan ang gabi ng parangal. Kaya naman, abot-abot rin ang pasasalamat at sayang naramdaman ng mga nakatanggap ng parangal ng gabing iyon.
This is um, a testament of our hard work and dedication. And at the same time, we're able to showcase the talent of our students and being um, passionate about it.
Very thankful na recognize yung effort, especially yung hardship and doing business uh, here in the Philippines.
Because of this award, we will strive more and do our best to serve and make our place better for everyone.
Nakikita namin kung ano yung improvement na meron kami. As a business owner, um, masaya kami dahil kasi um, nare-recognize kami local and international.